Ferdinand, I saw Lillian earlier. Ba't mo siya inuwi galing ng ospital? Are you sure she's okay?
Yeah, she's okay. Wala naman dahilan para i-confine siya. Sakali man magkakaroon ng problema, gusto ko ako mag-aalaga sa kanya.
Ah, so sigurado kang hindi na siya manggugulo, hindi na siya mananakit. Are you going to be able to control that girl? Ano? Talagang gusto mo mag-alaga ng baliw?
Amara, hindi naman baliw si Lillian eh. Tandaan mo, asawa ko pa rin siya.
Ferdinand, pinawalang bisa mo ang kasal mo sa kanya? Noong nalaman mong ninakaw niya si Mylene. Hindi mo na siya asawa ngayon. <clears throat> Wala kang obligasyon sa kanya.
Pero Amara, asawa pa rin ang turing ko sa kanya. Kaya siya umalis noon dahil sa akin. Dahil pinabayaan ko siya. Hindi na mangyayari ulit ngayon yon. Nandito na kami ni Mylene para suportahan siya. At hinding-hindi na ako papayag na magkahiwa-hiwalay pa kami uling pamilya.
Trina,
Amara.
ba't mo pinayagang iuwi ng kapatid ko si Lillian?
Amara, hindi naman madali yung gusto mo eh. If Lillian is in imminent danger of harming herself or other people, that's the only time na pwede ko siyang i-confine against her will. Besides, kailangan mag-manifest muna yung mga gamot na binibigay ko sa kanya. At dapat dahan-dahan natin yung ginagawa. Kasi baka mamaya makahalata na si Ferdinand na hindi na ako nakakatulong kay Lillian.
At habang nakakasama ng kapatid ko ang babaeng yon, lalong lumalayo ang loob ng kapatid ko sa akin. Sa ating dalawa.
Amara, huwag kang mag-alala. Ako pa rin naman yung doktor ni Lillian eh. Malaya akong makakapasok sa bahay ninyo para gamutin si Lillian, hindi ba? At habang ginagamot ko siya, patuloy namang babalik ang kabaliwan niya.
Sige. Dahan-dahanin natin. Siguraduhin mo lang na makakaapekto na sa pagsasama ni Lillian at ni Ferdinand kung ano man yung panggagamot na ginagawa mo. Hanggang sa ma-realize ng kapatid ko na iisa lang ang paraan para matahimik na silang dalawa ni Mylene. At yun ay ang itapon si Lillian sa mental hospital.